Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit na inaasahan na na mangyayari ito, pero ikinagulat pa rin ng mga netizens ang pagkaaresto sa political kingpin ng Negros Oriental at palaban na dating kongresman na si Arnolfo Teves Junior o kilala rin sa tawag na Arnie Teves. March twenty-one, twenty twenty-four, alas kwatro ng hapon habang ito'y masayang nagpa-practice ng golf, nagulat na lang ito nang may mga armadong kalalakihan ang lumapit sa kanya at inaresto siya. Hindi na nakaangal pa ang binayaran niyang security personnel para bantayan siya habang siya'y nagtatago doon sa Timor-Leste. Itinaas na lang ni Arnie Teves ang kanyang mga kamay nang ito'y inaresto. Sa nangyari na ito kay Arnie Teves, malamang ay walang nakapag-isip na hahantong siya sa ganitong sitwasyon. Ngayon, ating balikan ang naging buhay noon ni Arnie Teves at kung ano ang posibleng mangyayari sa kanya ngayong siya ay ibabalik na sa Pilipinas. Arnie Teves, mula sa kinakakatakutan hanggang sa bilangguan. Ipinanganak noong August ten, nineteen seventy-one sa Bayawan City, Negros Oriental. Nagmula sa kilala, mapera at makapangyarihang angkan sa Negros Oriental. Politiko at mga negosyante ang angkang pinagmula ni Arnie Teves. Tiyuhin niya ang dating finance secretary na si Margarito Teves. Lolo niya, si dating Negros Oriental Governor Herminio Minyong Teves. Ganon din si dating Gobernador Lorenzo Teves. Ang tiyahin ni Arnie na si Virginia Bebo Teves Laurel ay ang ina ng designer na si Rajo Laurel. Tiyahin rin ni Arnie Teves si Paulita Teves na ina naman ng isa sa mga miyembro ng sikat na Apo Hiking Society na si Boboy Garovillo. Dika-dekada ng hawak ng mga Teves ang politika sa Negros Oriental. Rason para malinya rin sa politika ang karir ni Arnie Teves. twenty ten, nang mahalal siya bilang barangay kapitan ng Barangay Malabugas sa Bayawan, Negros Oriental. Noong taong din iyon ay pinili din siya at walang kumontra sa kanya bilang presidente ng Association of Barangay Captains o A B C. twenty sixteen, nang manalo bilang kongresman ng third Congressional District ng Negros Oriental si Arnie Teves. Suportado nito ang programa ni F P R R D na laban kontra sa iligal na bato. Walang takot na inamin ni Arnie Teves na siya pala ay dating gumagamit nito. Habang nasa Kongreso ay kilalang walang inuurungan itong si Arnie Teves. Papalag ito sa kahit na sinumang bibira sa kanya. Dalawa sa mga napag-initan ng dugo ni Arnie Teves sa Kongreso ay sina Camarines Sur second District Representative El Rey Villafuerte at dating senador na si Alan Peter Cayetano. Ito ang maanghang na birada ni Teves sa kanila.
Sa oras.
Sabihin mo kay Alan at kay El Rey, kung gusto niya magharap kami. Kung gusto niya magsuntukan kami, okay lang. Nang ila.
March of twenty twenty-two, nasangkot sa isang kaso ng pagmamaltrato ang anak ni Congressman Arnie Teves na si Kurt Matthew. Inupakan umano nito ang gwardyang hindi nagpapasok sa kanya sa B F Homes Parañaque. Nakarating ito sa programa ni Ben Tulfo ang pag-aalipustang ginawa umano ng anak ng congressman. Rason para banatan ni Ben Tulfo ang anak ni congressman hanggang sa nauwi sa kanilang dalawa ang hamunan. Ito ang ilan sa mga bardagula noon ng dalawang matatapang na tao sa Pilipinas.
Hindi ko sinasabi na yung anak ko nang gulpi. Sinasabi ko lang,
In-identify ho ng gwardiya, sir.
di, di magkaso siya kung in-identify niya.
Eh kaya nga, sir, eh, kaya nga kami lumalapit sa inyo, sir, para sabihin sa inyo, sir, eh, I wanna see kung may accountability ho kayo sa anak ninyo, parang pagsabihan man lang.
Ano naman kayo ang maghusga?
Wala eh, tinuturo ho ng gwardiya. Eh, guard, sige, sabihin mo sa tatay ngayon, kausap mo, ito si Congressman Teves, sabihin mo, yan ba si Kurt Matthew ng gulpi sa'yo?
Opo sir, yan po.
Ayan, opo daw, yan. Ilang beses niya paulit-ulit, tinuturo po.
Di magkaso siya.
Would you condone your son?
No, no, it's not that I condone. I'm not saying that it's my son. All I'm saying, if you accuse people, magkaso kayo. Hindi ka naman huwis ah.
Sir, ganito lang, sir, eh. Pakinggan mo lang.
Eh, you're doing injustice to my son.
Siguro pakinggan. No, no, sir.
You are the one doing injustice to my son.
No, I don't think so.
Akala mo hindi ako lalaban?
Kaya nga ako lumapit sa'yo, sir, bilang magulang eh.
Noong twenty twenty-two presidential election ay sinuportahan ni Arnie Teves ang kandidatura sa pagkapresidente ni Manny Pacquiao. Ayon kay Arnie, bilang isang sabongero ay may isang salita daw ito. Nakapagbitiw na daw siya ng suporta kay Manny Pacquiao, rason para panindigan niya ito. Noong naupo na sa Malacanang si Presidente Bongbong Marcos, ay nagpasa ng House Bill six one zero si Arnie Teves para palitan ang pangalan ng kasalukuyang Ninoy Aquino International Airport. Gusto niyang gawin itong Ferdinand E. Marcos International Airport. Sinundan pa niya ng isa pang House Bill number six one one. Ito naman ay ang tinawag niyang anti-ghosting law para naman ito sa mga taong bigla na lang nawawala ng walang pasabi sa mga karelasyon nila. Kung may mga taong natatakot kay Arnie Teves sa kanilang lugar, ay meron din namang natutuwa sa kanya. Iba't ibang pakulo at diskarte pang politika ang nagagawa ni Arnie Teves sa kanilang bayan. Kilala siya doon sa tawag na Boss Idol. May programa siya sa kanilang lugar na tinawag niyang Teves Cares.
Aksyon, tulong, solusyon.
Aba!
Tara, tutok na ngayon.
Kung saan ay ipinapakita ang pagtulong nila sa kanilang nasasakupan. Ayon sa isang interview noon sa kanya, marami daw ang mga taong natutuwa kapag makita siya. Para nga lang daw siyang isang artista sa lugar nila. December of twenty twenty-two, ramdam na ni Boss Idol ang init sa kanya ng pamahalaan, rason para maglabas ito ng recorded video kung saan ay isiniwalat niya ang plano raw sa kanya ng ilang opisyal na nakaupo sa gobyerno.
Meron akong balita na isang mataas na opisyal ng ating gobyerno gustong iparid ang aking pamamahay. At nabalitaan ko pa na ang order niya ay gawin lahat para magkasala ako. Paplantiran daw kung walang makuha.
Gusto ko malaman yung lahat na pinipersonal na ako ni Benhur Abalos. Oh. May naririnig akong mga order na <clears throat> nagpapa-apply ng search warrant sa bahay ko at kung wala daw makuha, lagyan. Kaya ngayon, pinagdaga, pinadagdagan ko na ng mga C C T V yung bahay ko, naka-iCloud na at lahat para safe. Dahil sa totoo lang, kung gagaguhin ka talaga sa search, yari ka. Lagyan ka lang ng granada, unbailable na.
February twenty-eight, twenty twenty-three, lumipad papuntang Estados Unidos si Arnie Teves para umano magpagamot. Meron siyang bakasyon hanggang Marso nine. Pero bago pa man dumating ang ikasyam ng Marso ay pumutok na ang balitang niratrat sa loob mismo ng kanyang compound sa Pamplona, Negros Oriental si Governor Roel Degamo noong March four, twenty twenty-three. Sampo ang bilang ng mga natumba, kasama na dito ang gobernador. Kaagad na lumabas sa mga haka-haka ang pangalan ni Boss Idol Arnie Teves bilang pangunahing sospek sa pagpatumba. Pero hindi pa ito nilalabas ng gobyerno kahit na alam nilang may ideya na si Boss Idol na siya ang idinidiin sa nangyaring ratratan. March ten, twenty twenty-three, hinalughog ng mga otoridad ang ilang propiedad ni Boss Idol at nakuha na nito ng matataas na kalibre ng armas pati na ang kinakakatakutang granada ni Arnie Teves.
Nagsagawa ng raid ng mga otoridad sa mga bahay at iba pang ari-arian ni Negros Oriental third District Representative Arnie Teves.
Police raided the houses of Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior
Isang raid ang isinasagawa
Isinasagawa ngayon sa ilang bahay ni Congressman Arnolfo Teves.
March fifteen, twenty twenty-three, humingi ng dalawang buwang bakasyon si Boss Idol sa rason na nasa peligro daw ang buhay niya at ng kanyang buong pamilya. March twenty-two, twenty twenty-three, suspendido sa House of Representatives si Boss Idol dahil sa hindi pa rin ito bumabalik ng bansa kahit napaso na ang kanyang travel clearance. April three, twenty twenty-three, dito na pinangalanan ni D O J Secretary Crispin Boying Remulla si Boss Idol bilang pangunahing suspect sa pagpaparatrat kay Gobernador Degamo.
Arnie Teves, Arnolfo Alipit Teves. Mastermind.
Diretsahan na ang pagtukoy ng Justice Secretary. Si Congressman Arnie Teves daw ang utak sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo.
Tuloy-tuloy na ang mga problemang dumating sa buhay ni Arnie Teves. Sinubukan itong mag-apply ng political asylum sa Timor-Leste kung saan siya tumitira pero hindi ito tinanggap ng kanilang gobyerno. Patong-patong na ang problema ngayon ni Boss Idol dahil maliban sa tinanggal na ito sa Kongreso ay ginawa pa itong wanted sa Interpol at markado pa siya bilang isang terorista. Kansilado na rin ang kanyang pasaporte kaya sa loob na lang ng Timor-Leste paggala-gala si Boss Idol. Dahil sa palaban nito kaya hindi ito natinag sa mga kinakaharap niyang problema na pinaniniwalaan niyang inimbento talaga sa kanya ng gobyerno. Kasabay ng pagdurog ng dating Presidente Duterte sa tinawag nilang prayer rally sa Davao, ay nagpalabas rin ng recorded video si Boss Idol at walang prenong binanatan ng binanatan si Presidente Bongbong Marcos.
Tama rin yung sinabi ni P R R D na dati gumagamit, ngayon gumagamit pa rin. Kung si P R R D may intel, ako rin may intel. Alam ko, alam ko yung katotohanan. Di ba? Naalala nyo, binanggit ko yung supplier si Bibot Nolan. Huwag natin kalimutan yun. Dati, nung ako pa lang nagsasalita, baka wala pang naniniwala. Ngayon, si P R R D na nagsasalita.
Ngayong naaresto na si dating Congressman Arnie Teves at tinatrabaho na rin ang pagpapabalik sa kanya sa Pilipinas, ay marami ang nagtatanong kung ano na ang susunod na mangyayari. Ayon sa D O J, paglapag na paglapag ni Teves sa Pilipinas ay ididiretso na ito sa detention facility ng Camp Crame o N B I. Kakaharapin ni Boss Idol ang mga kasong na-file sa Manila R T C Branch fifty-one. Ito ay mga kasong mabibigat kagaya ng multiple, attempted at frustrated murders. Hindi dahil sa inaresto si Boss Idol ay guilty na ito sa mga paratang sa kanya.
Haharap pa rin ito sa isang paglilitis at doon na lang malalaman kung ano ang magiging hatol sa kanya pagkatapos ng paglilitis na ito. Sa tambak ng kaso ni Boss Idol ay malamang sa malamang na may lulusot talaga na makakapagpagilty ng hatol sa kanya. Kahit pa siguro ang ibang kaso niya ay mapapawalang sala. Minsan, kapag sobra ang tapang mo ay nagkakaroon ka ng kalaban at malas mo lang kapag sila ay nasa makapangyarihang posisyon. Dahil sa madali lang sa kanila ang maghagilap at magdiin ng ikakabagsak mo. Kahit pa ang mga kaso mo noon ay pwedeng-pwedeng buhayin ngayon para lang durugin ka. Totoo nga ang kasabihan na hindi sa lahat ng oras na ikaw ay nasa taas. Kaya mabuti na yung lumalaban ng patas at walang inaagrabyado para tuloy-tuloy ang magandang takbo ng pamumuhay mo. Ikaw, pabor ka ba sa pagkaaresto ni Boss Idol? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.